Sorry guys, sa isang video na yun, ito yung part two niya kasi nakalimutan ko sabihin pala may part two. Yes naman to. Hmm. Hindi yan dapat makita, eh, nakita na ni. Gabi. Ayan. Alam ko ni. Secret, hindi ko sasabihin sa'yo. Pati ito. Pag naisip ko na din siya, basta kasama yun sa Mario. Guys, ngayon magpapakita na ako ng avatar ko ngayon. Sumasaya ako dito sa part two. Ding dong. Yes naman to, bad word to. Mahirap po kami guys. So, ay, tama. Ngayon, bibili niyo na ako, si Mami bibili na ako ng glue. Kasi dati, wala ako eh. Muntik na ako mapalo eh. Dapat nasa water. Ito na. Ito na yung pangalan ko. Kasama din pangalan ha. Walang hal, walang hal.